Yan, good morning mga kapangil. Welcome back sa inyong lahat, no? So, ayan, kasama ko si Alod at ito yung taniman natin dito sa tabing ilog. Ayan, yung ilog. At magro-rotor kami dito. Na ano namin, no, na side dress na namin to. Ito yung ginawa namin nung yung mga araw na hindi kami nakakapag-vlog mga kapangil, pero nagtratrabaho kami sa bukid. So ito mga kapangil, yung mga ano natin dito, pakwan natin dito mga kapangil, medyo okay naman na. Yan. Yan sila mga kapangil, no. Kasi ito, yan, yung iba dito. Yan sila. Okay, okay. Oh, may bulaklak na sila mga kapangil. Pero mamaya magtatanggal ako ng ano, magtatanggal ako ng mga supling, tsaka mga maliliit na bunga, yung mga unang bunga mga kapangil. No, sobrang init.
Oo naman.
Nalod.
Oo.
Sobrang init, grabe. Kung yung dati mga kapangil, ang ginagawa namin, ang iniiwan namin ni Alod, etong mga supling niya sa sides, side shoots ang tawag. So ngayon, ang tatanggalin naman namin ay itong side shoots niya. At ang iiwan lang namin itong main. Yan. Yan naman ang plano namin mga kapangil ni Alod. Tapos may aro, meron siyang ano dito. Ayan, mga bunga. Ito mga bunga na maliliit. Yan mga kapangil. Yan, tinatanggal namin yan. So hindi daw kabisado ni Alod magtanggal. Kaya siya na yung ano, nag-rotovate. Yan. Ito, ito natanggal yung ano main eh. Kaya ganyan na lang. Yan, dito main main vine. Ah, ito natanggal din yung main eh. Yan, so okay na yan, dalawa na lang sila. Ito, ito yung mga ah, okay, ito. Side shoots ang tanggalin natin. Okay. Yan, tuloy-tuloy yan mga kapangil. Merong hindi na ano dyan, nabuhay. Lahat yan, tuloy-tuloy yan, ganyan lahat. Ito, nang tanggalan na yata ni Alod to. May mga supling kasi dyan mga kapangil, no. Yon. Maganda naman itong bu ano, ah, itong panimula ng pakwan dito sa lugar na sa lupa na pinagkatiwala sa atin. Ayan. Sana gumanda pa lalo mga kapangil. Ayan, itong mga side shoots nito. Ayan, tatanggalin namin mga yan.
Yan. Yan oh, humabol yung isa oh, tumubo. Pero hindi na siguro makakahabol dyan pag harvest. Diyan dito. Yan. So ito, yung taniman natin ng pipino, sitaw, seedless na pakwan mga kapangil. Eh, pipino, patola, seedless na pakwan mga kapangil. Tapos meron tayong kalabasa doon. So papakita ko lang na talagang natamnan na namin. Ito. Ito siya. Isa lang yung pinaglalagay namin dyan mga kapangil. Isa. Yan. Yan dito. Yan. Ito. Yan. Tapos yung pipino, yan lang kayo kasi update namin mamaya yung mga pakwan natin dito sa baba. Sobrang gaganda mga kapangil. <laughs> Gaganda. Hindi, meron naman kahit paano meron dyan mga kapangil. Okay yung pakwan natin dyan. Tapos update ko lang kayo. May mais pa pala tayo dito na panglaga, yung violet. Tapos yung yung sweet corn. Sweet corn yun eh, yung isa eh. Ito, yan. May patola pa yan. Tigdadalawa pala dito sa gilid. Dito, ay mayroon na naman oh. Oh, may uod. Yan. So yung ito, hindi pa tumutubo. Ayun, palabas na pala. Yung ano natin, yung seedless yan, palabas na. Tignan natin dito. Mhm, wala. Pero andyan lang yan. Hindi lang na natin alam kung saan na natin uh, linagay. So yung mga mais namin mga kapangil na, hoy, ayun yun. Naputol ah. Mais namin na pang panglaga na violet. Ayan. Yan, so saan na ba? I-update pa natin. I-update pa tayo sa mga kalabasa. Ngayon, kalabasa namin mga kapangil. Ang tinanim namin noon, may pangilang-ilang tumubo na. Ayan. Ito, dalawa. Dalawang tumubo. Ito, dalawa din. Ito, dalawa din. Ayan. Ito, may isa dito na anod. Magos dyan mga kapangil eh. Tapos wala pa. Ito, wala pa. Naapakan pa ng aso. <laughs> Tapos ito, wala pa. Nung naitanim namin kasi ito, umulan mga kapangil. Kaya tignan yung bakas ng ano mga kapangil, ng agos ng tubig yan.
Ayan, hanggang doon. Pati ito. Ayan, dito. Tuyo na naman sa itaas mga kapangil. Ito, meron siyang dalawa. Dalawa. Dalawang tumubo dito. Okay. Tapos, wala dun. Tapos, update na naman tayo dun sa ating ating uh, pakwan dito sa baba. Kahit pa paano dito sa baba, okay naman. Okay naman yung pakwan dyan mga kapangil. Yan, ito yung pakwanan natin. Yan mga kapangil. May mga damo. Kaso nga lang makakatulong yan sa ano, sa lilim ng ating mga pakwan. So ito sila. Yan, makikita nyo mga kapangil. Okay. Malalaki pa yung kanyang malalaki pa ito kanyang tangkay. Hindi pa hinog siya mga kapangil. Uy, may tukling dun ah. Tapos dito, yan. Ito yung mga pakwan natin. Yan. Yan, mga sunod-sunod din yung bunga. Pero paano, thank you Lord. Yan, may mga bunga. Ito, malalaki pa yung tangkay mga kapangil, oh. Hmm. Sunod-sunod ang bunga din. Yan, tapos may mga maliliit pa. Ayan oh. Tulad niyan, maliliit. Meron pang maliliit dito. Yan. Makapal-kapal din. Tapos yung ano natin, kalabasa natin na nauna ay ito, hindi na napollinate ito. Kalabasa natin. Ito, may ano din tayo dito. Ah, pakwan. Pasingit lang kasi yung kalabasa dito noon mga kapangil. Nung tag-ulan pa yan. Yan o, meron na bunga, na buhay dyan. Yung na-pollinate na natin to noon. Nag-vlog tayo. Sa Facebook, mayroon akong ano, video doon na pinopollinate ko to. Ito, ito siya. Ito, meron din dito. May buhay. Yan. Meron naman, marami naman. Kahit papaano yung bunga. Na ito, sunod-sunod. Pero malalaki, maliliit pa lang sila. Ito mga kapangil, no. Yan. Ayan. Okay. And that's it. Ito, mayroon pa silang ilalaki, oh. Yan, oh. Yan, talagang maliliit pa sila. Mm. Saan magaling yan? Mm. Yan. Okay.
Wala na siyang bunga, isa lang. Tig-isa lang talaga ng bunga. Bawat puno ay bawat um, bawat baging. Yan o, ito, malalaki pa sila. Yan o. Ito, meron pa ditong malaki pa yan. Ilalaki, marami pang ilalaki yan. Ito, sunod-sunod na tatlo mga kapangil. Ayusin lang natin. Pero ganyan na. Yan. Yan. Yan yung talbos. Mga kapangil, okay pa yung talbos naman. So yun, ito yun yung, yun yung ano namin. Update sa ating pakwan dito. Medyo kahit pa paano yung maganda-ganda dito sa baba. Ito. Malaki to. Yeah. Pero hindi pa yan gaanong, wala, puti pa yan mga kapangil. Ayan. Hanggang dun, hanggang dun siya. Tapos ito naman yung, yan yung ano, noong una noon. Tapos ito yung pinapahabol natin na sobrang, yung sobrang hirap lumaki noon. Ito. Ito na yung kanyang mga bunga mga kapangil. Ito na, ito na yung mga bunga niya. Damo nga lang, kaso nga lang, sabi ko nga, ano dito, yan yung talagang sabi namin dito ay makakatulong sa mga pakwan para hindi masaktan sa init. Ayan, ito. Ay, wala pang bunga dito kasi ito pala, ito yung pinahabol nga namin mga kapangil, at yun, humahabol pa lang siya sa pagbunga. Wala, as in wala pa talaga. Makikita yun. Yun nga, pang isa-isa lang mga kapangil, yun ang doon. Ayan. So, okay. So yun, ayusin lang namin tong hose mga kapangil at sisibat na kami. Kukunin kasi namin tong hose at magpapatubig kami bukas dun sa ilog. Kasi hindi pa natubigan yan mga kapangil, no? Ngayong pagkatapos ng side dress. Sa side dressan na namin pero hindi pa natubigan. So yun. Parang uulan eh, no?
Oo. Umulan sana.
Oh. Ayan oh. Ito oh. Oh.
Ganyan.
Mm. Ito yung magiging jumbo.
Mas mara mas mas malaki pa yung nakikita ko.
Oh. Ano magiging jumbo no, Lod?
Oo.
Yan, sana humabol pa. Bye bye.